<laughs> Super superpower na kaya papikitin yung langgam.
Hindi. Yung halimbawa ganito. Lumilipad ka. Kaya lang sandangkal lang yung lilipad mo. <laughs> Mo. Mo.
Kape yung pintuan eh.
Oh, speaking of super powers na sinasabi mo di.
<laughs>
Oh, Earl.
Parang si Reagan eh.
Magbigay ka ng super powers na walang kwenta.
Walang kwenta?
Binuko mo ko eh. Sana ka tayo.
Gusto kong papikitin yung langgam. <laughs> Super superpower na kaya papikitin yung langgam.
Hindi. Yung halimbawa ganito. Lumilipad ka. Kaya lang sandangkal lang yung lilipad mo. <laughs> Yan, yan. Ay, ito, magbigay ka ng super powers na <laughs> walang kwenta. Dali.
Logic yan eh.
Teka, teka. O, ikaw, de, baka may naisip ka.
Wala akong maisip.
Ako, Jo, Jo, ako, Jo, ako, Jo.
Ah, oh.
Puno na aakyatin.
Pero,
Hindi ko mapanik.
bakit?
Puno ng kamatis eh. <laughs> Yan ba logic? Oh, sige.
Oo, baka may naisip ka, Earl, oh.
Oh,
Ano ba?
<laughs> nahirapan. Nahirapan.
Wala pa nga.
Superpower na mali na ano, na katangahan.
Wala ako na.
Ano ba?
Oo, na walang kwenta. O, bigyan pa kita sa example, de, sa example. Kaya mong pahintuin yung oras. Kaya lang, ikaw lang yung hinto. <laughs>
Lugi.
Tanga-tanga po, huli ka na.
Sino na, binigyan ka nga ng super powers, lumilipad ka, kaya lang sandangkal lang yung taas.
Oo, kalipat ako. Sa dangkal daw.
Ano, isip ka din. <laughs> Isip.
Wala ka maisip. Wala ka maisip na.
Wala akong maisip.
Wala tayong superpower eh.
May na imagination ko ngayon eh.
Oh, ito, isa pa example.
Malakas imagination ko pag hindi ako nakainom eh. Pero kaya ko eh kaya parang
Mali.
Ito pa isa example.
wala imagination ganyan eh.
Oh, binigyan ka super powers. Ang bilis mo tumakbo. <laughs> Pero sa paningin ng iba, ang bagal mo pala.
Pero putol na pa ako. <laughs>
<laughs>
Baliw ka pala. No?
Putol pala paa mo. Eh. Mabigat dun eh.
Oh, ano, wala kang isip.
Wala akong maiisip eh.
<laughs> Inumpisahan ni Arnie sa super powers eh. <laughs>
Super powers eh no?
Invisible, invisible man. Pero, <laughs> ikita ka niya.
Kita ka nila.
<laughs>
Onti lang na, onti lang kita.
5 seconds lang. <laughs> Invisible man ka nga, pero 5 seconds lang.
Tanga-tanga.
<laughs>
Sabi nga ganun eh. Yan ang ano eh. Yan, tanga kay sabi ganun. <laughs>
Wala.
Tangang katanungan yan eh.
Kaya ko isipin yan eh. Eh, nakainom kasi ako eh. Wala akong maiisip eh.
Lugi yung vlog ko sa inyo ah. <laughs>
Hindi kaya maganda dyan eh.
Superpower ka, ano, nagpapalabas ka ng apoy.
Oh, kaya lang.
Pero tubig na lumalabas.
Ang ganun mo. Fountain pala ng fountain. Pangalan mo, Power Boy.
Power
Pero tubig lumalabas sa'yo.
Yung pala eh, water boy ka lang.
Water Boy lang pala, ano?
我这个，我们叫我。